May isang alamat tungkol sa isang mahiwagang ibong tinatawag na Sanggol. Sinasabing tuwing kabilugan ng buwan, maririnig ang awit nito na nagbibigay ng kakaibang kalungkutan at pag-asa sa mga nakaririnig. Ngunit babala ng matatanda, huwag na huwag susundan ang tunog ng awit sapagkat hindi pa raw bumabalik ang sinumang nagtangkang hanapin ang ibon. Si Amara, isang dalagang mananahi sa baryo, ay laging nakikinig sa mga kwento ng kanyang lola tungkol sa Sanggol. Palagi niyang iniisip kung ano ang dahilan ng misteryo sa likod ng awit nito. Isang gabi, habang tahimik na nananahi si Amara, narinig niya ang malamyos na himig ng ibon. Hindi maipaliwanag, ngunit tila hinahatak siya ng tunog papalabas ng kanilang bahay. Kahit nag-aalangan, kinuha niya ang kanyang lumang banjo at sinundan ang tinig. Habang papalapit siya sa gubat, palakas ng palakas ang awit. Sa bawat hakbang, pakiramdam ni Amara ay tinatawag siya ng awit, parang sinasabing, "Halika, ikaw ang hinihintay ko." Nakarating siya sa isang maliit na lawa sa gitna ng kagubatan. Doon, nakita niya ang isang maliit na ibon na kulay pilak na parang gawa sa liwanag ng buwan. Nakatitig ito kay Amara habang patuloy ang pagkanta. Sa gitna ng awit, biglang nagsalita ang ibon, "Amara, bakit ka dumating?" Hindi makapagsalita si Amara. Ang tinig ng ibon ay puno ng lambing, ngunit may halong lungkot. Sa wakas, nakuha niya ang lakas ng loob at nagtanong, "Ikaw ba ang tinatawag nilang Sanggol? Bakit napakalungkot ng awit mo?" Ngumiti ang ibon, ngunit may luha sa kanyang mga mata. Ah, ako ang Sanggol, ngunit hindi ito ang tunay kong anyo. Isang sumpa ang nagpalit sa akin bilang ibon, at ang tanging makapagpapalaya sa akin ay ang pag-ibig na wagas. Ngunit walang nakinig sa awit ko hanggang dumating ka. Naramdaman ni Amara ang bigat ng awit sa kanyang puso. Kinuha niya ang kanyang banjo at sinimulang tugtugin ang sariling bersyon ng kanta ng ibon. Sa kanyang musika, inilagay niya ang lahat ng kanyang damdamin, ang kanyang pangungulila, ang kanyang kabaitan at ang pagnanais na mapalaya ang mahiwagang nilalang. Habang nagtatagpo ang kanilang musika, lumiwanag ang lawa at biglang nawala ang ibon. Sa halip, isang binata ang lumitaw sa kanyang harapan, matangkad, makisig at may pilak na buhok. "Amara," wika niya, "ikaw ang sumira ng aking sumpa. Salamat sa iyong musika." Hindi makapaniwala si Amara sa kanyang nakita, ngunit naramdaman niya ang koneksyon sa pagitan nila. "Sino ka?" Tanong niya. "Ako si Elias, tagapagbantay ng gubat na ito. Ngunit dahil sa isang pagkakamali, isinumpa akong maging isang ibon. Matagal ko nang inaawit ang aking kalungkutan, ngunit ikaw lamang ang nakinig." Mula noon, naging magkasama sina Amara at Elias. Hinuhubog ang kanilang buhay sa musika at pagmamahalan. Ang kanilang kwento ay naging bagong alamat sa baryo at sinasabing kapag naririnig ang himig ng banjo sa gabi, iyon ay tanda ng wagas na pag-ibig na nagtagumpay laban sa sumpa.